Dumating na nga pala ang aking parcel for today's mini vlog, mga Marikoy. Kaya ngayon ay heto at binuksan ko na. O, diba? Ang ganda. Plastic na rin ang pantanggal niya. Tapos, at nakita nyo ang design. Oh, wow! Ang ganda. Ilalagay ko nga pala yan dito sa aming pader sa kusina. Ay, Diyos ko, kung makikita nyo, o, diba? Mukhang dugyot tingnan. Kaya ngayon, aayusin natin yan. At ngayon nga ay uumpisahan ko ng magdikit dito. Kaya naman, niremove ko ang aming lamesa. Hindi nga pala hanggang ilalim yan. Dun lang sa pantay ng lamesa muna kasi low budget tayo, mga Marikoy. Kaya naman sa susunod ko na lang pupunan ang mga kulang niyan at kapag ako'y naka-order na ulit. So heto nga at plastic ang pantanggal. Nung nakaraan kasi puro papel. Minsan ay napuputol. Kaya ngayon, heto at inumpisahan ko na nga magdikit. Medyo fast forward na tayo kasi matagal ang magdikit neto at medyo rough ang aking pader. So ayun, kapraso lang naman ang aking nalagyan kasi 25 pieces lang naman to. Opaque. Heto na nga pala ang aking nalagyan. Na-cover naman lahat. So sa susunod ulit.